Kumusta mga kalpanalo? Shoutout po sa inyong lahat dyan. Narito ang mga 10 artistang di umano'y nag-deny sa pagpapa-enhance ng iba't ibang bahagi ng kanilang katawan. Sana ay tapusin mo ang video ito. Hep hep, huwag mo din kalimutang mag-subscribe bago mo umpisahang panoorin ito. Maraming salamat! Angeline Quinto. Ang parte ng katawan na kanyang ipina-enhance ay ang kanyang ilong at balat. Si Ate Angeline ay naging sikat nang manalo ito sa Star Power Search for the Next Female Pop Superstar noong taong 2011. Siyempre, bahagi ng pagiging sikat ay dapat ayusin ang mga bagay na pangit sa tingin, lalo't itsura din ang isa sa naging puhunan ng pagiging artista. Pero minsan niya itong idininay. Sa isang artikulo ng ABS-CBN ay minsan din niyang inamin at weekly pa itong bumibisita, ika nga kay Dr. Vicky Belo. Matatandaan, April 2013 ay inannounce niya ito para siya ay mag-undergo ng liposuction at kailangan niyang i-enhance ang tip of her nose. At napansin din nga ni Dr. Vicky na hindi rin pantay ang kanyang cheekbones. Kim Chiu. Isa rin si Ate Kim sa dumanas ng pangbabash sa social media. Marami ang nagsasabi na ang kanyang mata, ilong at dibdib ay kanyang ipinaayos. Kinuntara naman ito ni Ate Kim sa pamamagitan ng pagsagot online sa mga bashers niya. Ayon sa kanya, ang sama niyo naman na nagsasabing gawa itong ilong ko. Na ang ibig sabihin ay mukha siyang perfect at tupagin niyo na lang yung buhay niyo kaysa sa buhay ng ibang tao. Oo nga naman, bakit kasi ang ibang mga Pilipino ay mahilig makialam sa buhay ng may buhay? Tama nga naman si Ate Kim, bakit di nalang buhay ng bawat isa at ang sarili nila ang dapat atupagin at paunlarin? Kilala si Ate Kim bilang Pinoy Big Brother star na nakaranas ng pangbabash online on an hourly basis. Heart Evangelista. Ang mga bahagi ng katawan naman na sinasabing kanyang ipina-enhance ay ang kanyang chest, nose, and cheeks. Tinagurian isa siya sa mga pinakamagandang mukha sa industriya. Kaya lang, nang lumabas ito sa isang men's cover magazine, ay para bang naiba na ang itsura nito. There were seemingly inflatable in her thoracic region and her eyebrows were raised. Pero kanya naman itong entirely i-deny sa kanyang Instagram post tungkol sa kanyang allegedly nose job.
Regine Velasquez. Si Ate Regine ay tinaguriang Asia Songbird. Marami ding mga usap-usapan o rumor about Ate Regine's complexion. Lalo pa nga nang ma-interview ang kanyang asawa na si Kuya Ugi tungkol sa kung ano ang kulay ng balat ng anak nila ni Ate Regine. Ayon sa aktor, the child was just fair like his mother and Little Nate's complexions more Asia Songbird than the songwriter. Sa interview kasi kay Ate Regine sa Yes Magazine ay idininay nito that she was taking copious amounts of glutathione to lighten her skin and having had rhinoplasty or rhinoplasty to take care of her nasal situation. Nakilala siya ng manalo sa Binibining Pilipinas ng Supranational. Marami ang natuwa at mga ngiti ang sumalubong sa kanya. Subalit marami ang nagtaka nang mapansin nito na nag-iba ata ang ilong nito kaysa sa una itong naputungan ng korona. Dahil dito ay tila naapektuhan din ito at ang sagot na lang ng dalaga ay, "Ganun ba kaganda ang ilong ko para mapagkamalan?" Kathryn Bernardo. Sa edad na 16 anyos ay umani ito ng pangbabash nang sabihin ng ilang tao na si Ate Kathryn ay nagpaayos din daw ng kanyang ilong. Pero pinabulaanan na lang ito ng dalaga. She denied this, saying she was too young for cosmetic surgery, adding further that she was not interested in enhancing any part of her body through surgical means. Kris Bernal. Kilalang starstruck stunner si Ate Kris at nakaranas din ito ng pakikialam ng ibang tao kasi mukha daw nito ay tila namilog at marami ang nagsasabi at nag-espekulasyon na she had her jaw altered at nang bumalik siya galing sa US. Kris just returned from a trip to a US. Kris, however, shrugged off and said that she just gained a bit of weight o tumaba siya ng konti lang. LJ Reyes. Isa din si Ate LJ ang nakaranas ng di magandang pananalita ng ibang tao, lalo pa nang ito ay matapos manganak dahil parang namayat daw ito ng labis. The gossip is about a little nip and tuck that circulated online. Ito ay tungkol sa kanyang post-baby body. But the Starstruck alumna attributes her speedy weight loss due to breastfeeding and the healthy diet that required for breastfeeding mothers. As simple as that, ang sabi nito.
Tony Gonzaga. Isa rin siya sa umano ng maraming pang-iintriga tungkol sa kanyang ilong at dibdib. Sa Pinoy Big Brother Teen Edition Plus ay napansin itong kanyang ilong at dibdib. Ayon sa kanya ay OA makeup yon. At ang kanyang dibdib naman, sagot niya ay lahat padding lang yan. Mary Jane Lastimosa. Three-time Binibining Pilipinas contestant and reigning Binibining Pilipinas Universe prove she has determination. Marami ang nakapansin sa kanyang larawan online na tila ba nag-iba ang kanyang ilong. MJ easily dispelled the little tattle by explaining that she was styled differently for the 2014 season. Anong masabi mo, Kalpanalo? Comment mo lang yan sa video natin. Maraming salamat sa iyong panonood. Mwah!